After ng Governors Cup, isa na naman sa inaabangan ng parating na Commissioner's Cup sa P B A League. Pag-usapan naman natin yung mga import na posibleng maglaro sa pagpasok nito at mas pinalakas at mas pinasolid na mga imports, and for sure na naglalakihang mga imports ang makikita natin sa pagpasok ng panibagong conference na to sa P B A. At ang two import setup nga raw ay mukhang alanganing matuloy sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Yan yung mga pag-uusapan natin ngayon sa video na to. So ito na, matapos na aprobahan ng no height limit para sa mga imports ngayong Commissioner's Cup, eh ang dami ngayong mga fans ang umaasa na muling makakakita ng mga dambuhalang imports na nakapaloob sa bawat team ngayong conference. At nandito na nga tayo para alamin ang mga imports na nakapaloob sa bawat team. Unahin natin dito sa N L E X Road Warriors. After nga na mabigo sa quarterfinals ang mga ito, eh itong N B A veterans na tinitignan nila ngayon ang makakatulong sa kanilang kampanya sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Itong si Ed Davis na isang N B A veteran at siguradong malaki ang kumpiyansa ng mga ito sa import na to. Lalo't sa experience pa nga lang daw eh malaki na ang advantage nito. Biruin mo twelve years na naglaro sa N B A at sa mga teams tulad ng Memphis Grizzlies, Lakers, Toronto Raptors, Portland, Brooklyn, Utah, Minnesota at ang Cleveland Cavaliers. And totally performer nga raw ang meron sa import na to and very athletic sa height nga raw nito na six foot nine import. After ng one to nine win-lose record naman na ginawa ng Phoenix Fuel sa Governors Cup, eh itong panibagong kampanya nila sa Commissioner's Cup ang talagang pinaghahandaan nga raw ng mga ito dahil sa six foot ten big import na kinuha nila galing sa Euroleague, itong si Donovan Smith, na magbibigay nga raw sa kanila ng mas interesting na laro nga raw at kampanya sa Commissioner's Cup. Magandang presence para sa loob ang maaari nga raw na maiambag ng import na to. At grabe yung pagiging dominante nga raw nito sa kanyang team sa Europa League. At sigurado nga raw na isang araw ito sa inaasahan nila na magbibigay ng buhay sa team nila. Itong Magnolia na balik na nga raw ang kumpiyansa dahil sa former import nila na magbabalik ngayong Commissioner's Cup. Itong si Ricardo Ratliffe ang magtutuloy sa kampanya nila sa Commissioner's Cup. Isang six foot eight solid power forward ang laruan nga raw nito. At ang experience naman nito mula sa Chinese Basketball League hanggang sa K B L kung saan naging naturalized player pa nga raw ito. At ngayon nga ay magbabalik sa P B A para ituloy ang naputol nitong kampanya sa Magnolia Hotshot. Maganda ang naging background nito sa K B L mula sa three winning titles and three player of the year na nakuha nito sa liga na yan. Kaya malaking araw talaga ngayon ang kumpiyansa ng Magnolia sa import na to. At itong Converge na handa na nga rin daw sa magiging dikdikang kampanya nila sa Commissioner's Cup dahil sa may kabigatang import din ang nakapaloob nga raw ngayon sa lineup na to. Dahil sigurado na nga raw sa roster nila itong N B A veterans na si Cheick Diallo, isang thirty-third overall pick noong twenty sixteen N B A draft at isang six foot nine power forward na naglalaro noon sa Pelicans, Piston Detroit at Phoenix Suns. Binagsak nga lang daw to sa N B A G League eh, at napunta sa iba't ibang mga team sa Europe League. Sobrang interesting nga yung magiging kampanya nito sa Converge at ayon dito kay Charles Tiu na malaki nga ang magiging ambag ng import na to dahil sa lakas nito sa pagiging power forward. Handa na rin para bumawi ang Terra Firma Dyip mula sa pagbagsak nito last Governors Cup matapos na kumuha ng seven foot import na naglalaro sa Euroleague itong si Ryan Richards. Ito yung inaantay ng maraming fans na makita ang isang seven foot import na maglalaro ngayong Commissioner's Cup at talagang ginawa nga raw ngayon ng Terra Firma ang bagay na yan. Hindi malabo na maging dominante nga raw ang Terra pagdating sa ilalim dahil sa import na to at siguradong magbibigay ng pahirap sa mga teams ngayong Commissioner's Cup. Itong Blackwater Bossing na nauna na nilang nilabas na nag-reassign ng contract itong late import nila na si George King at itutuloy ang naputol niyang kampanya sa Governors Cup. Sobrang inaabangan din ang magiging kampanya nga raw nitong si George King sa papalapit na Commissioner's Cup dahil nga sa nabuo na rin magandang chemistry ng import na to sa Blackwater Bossing nakaraang Governors Cup. Itong Meralco na wala pang nilalabas na magiging final import nila sa pagpasok ng Commissioner's Cup at tahimik pa nga raw ngayon ang team na to pagdating sa kanilang magiging import. Itong Ginebra na paniguradong si Justin Brownlee pa rin nga raw ang magiging import nila at magdodomina para sa parating na Commissioner's Cup. Itong Tropang Giga na fresh from the championship game and for sure na itong si R H J pa rin nga raw ang magiging import ng mga ito sa pagpasok ng Commissioner's Cup ngayon. Everyone excited sa parating na Commissioner's Cup dahil sa mas matindi at mas pinalakas pa ng mga import ngayon ang nakapaloob sa mga lineup ng bawat team at di lang yan dahil sa mga seven foot import na maaari natin makita sa bawat team ngayon. At yan yung mga import na siguradong magiging matinding araw ang kampanya sa parating na Commissioner's Cup. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng P B A at iba pang mga teams, even players, eh mag-comment doon ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.